Para sa aking balitang showbiz, may puso din pala, hindi puro kalandian lang. Ito ang isa sa mga komento sa video ni Gerald Anderson kung saan makikitang tumutulong ito sa isang pamilya na na-stranded sa loob ng bahay dahil sa baha dulot ng Bagyong Carina kahapon. Kumalat ang nasabing video ni Gerald sa X, dating Twitter, kung saan makikitang pinasok ng aktor ang isang bahay dahil na-stranded ang isang pamilya sa second floor ng kanilang bahay sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Makikita sa video na pilit na pinabababa ni Gerald para buhatin ang isang bata na takot na takot at umiiyak. Sa nasabing video, makikita rin na takot na takot ang bata at nag-aatubili itong bumaba, kaya't pinayapa ito ng aktor at sinabing, sige lang, sasama nanay mo. Binigyan din ito ni Gerald ng assurance kung saan maririnig ang aktor na sinabi nito na humawak lang sa kanya ang bata at siya na ang bahala nang pumayag na itong magpakarga sa kanya para mailabas niya ng bahay. Hindi naman makapaniwala ang mga kasama ng bata nang makilala nila na ang taong nagre-rescue sa kanila ay isang sikat na artista.